Hello everyone, my name is Dom Sang and I'm here. I'm still here in Baguio and last day in Baguio I'm and breakfast moon. Hello everyone and I am here at Burnham Park. As you can see Aga it's 8.46 in the morning nunud kami ng floral pari daing yung bibig da ko. Wala ko na pag mouthwash. O so, may nakita tayong strawberry taho. Hindi ka, ka pa nag ano doon? Ay hindi pa. Nag ano lang ako doon. Strawberry ice cream. Kami tinikpan muna namin yung taho. Tapos saka kami ng nag ice cream. <laughs> Sarap ng ice cream, oh. strawberry legit no na ano, strawberry. Intao din kaya? Ano, pero ano? masarap naman kaya 'yan, sobrang tamis. Ay sobrang tamis. O depende lang yun sa naglagay ng. Siguro. Mm. Ito dito, tayo kagabi. o po makakasok. Galing na rin. Wow. Sala. Sala, sala. kaya mo parang parang hindi naman tayo ah. mabitan parang tayo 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 first time kong makakapano first time kong magpenagpenga festival ito of ah, dadaan, dadaan dito oh, uh, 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 dito pala dadaan uh, <laughs> <laughs> the of aging ayun na yung mga mga tripa <laughs> Ayun na yun Ayun, ayun na yung mga floats diba? Ayun yung mga floats Naka-ready na maging start pa lang no Ayun pag-aabang kami ng artista kung sino yung ano, kasama sa pari. <laughs> Hello guys! Kasama na sila. <laughs> kasama na sila. <laughs> Nandito <laughs> <laughs> pala, naantay namin yung float na. <laughs> naantay namin yung float namin actually. <laughs> naantay namin yung float namin. Ayan <laughs> <laughs> na. We have, a the department heads of the Mali yung pwesto na amin di pala dadaan dito Oo. Let's go Ayun Let's go